Muna tayo sa balita sa Laguna, ang ikalimang vote-rich province sa, ban- sa bansa, tila nanligaw sa mga botante ang mga kandidato ng Liberal Party ngayong araw. May live report si Joseph Morong. Joseph.
Okay, Mark, anim lamang na kandidato ng Team Pinoy ang dumalo sa kanilang Laguna sorties, no, dito sa, sa Biñan at saka sa San Pablo. Andito itong sila Sonny Angara, Bam Aquino, Risa Hontiveros, Grace Poe Llamanzares, Jamby Madrigal at si Ramon Magsaysay Junior Nagpadala lamang ng representative itong si Koko Pimentel, yung kanyang nanay na si Bing. Si Cynthia Villar naman ay ang anak niyang si Mark ang ipinadala. Ang dalawa dun sa common candidates, ng una at L P na sina Chiz Escudero ay wala, pero ipinadala ni Loren Legarda ang kanyang tatay na si Toni Legarda. Ayon dun sa opisina nitong si uh, Senador Escudero ay uh, hindi muna sumama ng uh, uh, sortie itong si uh, ang senador dahil mamayang gabi raw ay makakasama niya yung kanyang kasintahan si Hart at yung pamilya niya sa isang dinner dahil birthday ng dalaga. Iba't ibang gimmick ang uh, pang Valentine's ang ginawa ng mga ilang kandidato. Si Bam Aquino ay namigay ng mga rosas, si Jamby Madrigal naman ay namudmod ng kanyang mga bracelet. Meron ding dinaan ng kasalang bayan yung mga kandidato dyan sa may Biñan kung saan naabot sa limang daan uh, na couples ang ikinasal. Itong si Pangulong Noynoy Aquino ay namigay din ng mga boulder bracelet nang dumating siya sa San Pablo para dun sa proklamasyon ng mga kandidato ng Team Pinoy para sa twenty thirteen um, uh, ano to, senatorial election. Pagkatapos ay uh, natanong natin itong si Senador, uh, si Pangulong Aquino, no, dahil uh, Valentine's, tinanong may date pa siya tonight. Sabi niya, mukhang si Josh lamang, at ang sabi niya, kung love life ang pag-uusapan ay habang may buhay daw ay may pag-asa. Mark.
Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.